Ang dami. Kaya sa mga linya ng ano na yan, wire na yan.
Karamihan pa naman to lokal. Yung mga ano niyan, wire. Sa ibabaw, ay sa ano lang, sa ano lang ang tanso.
Basta lang kayo ang aking mga kamag-anak dito.
Mga tropa.
Dipas family yan.
Dami isda sa ilalim at may mga starfish. At saka tuyom.
Mababaw kasi
Yan, at sagwan tayo. Mababaw. Hindi pwedeng pandarin ang makina mga tropa.
kasama kasi.
Uy.
Ayun, sa niya, nahihirapan. Sabi natin. Ayan, cagbalete. Narating ko naman. Ayan, thank you po. At nakabalik ako sa na kung saan.
May mga tropa, starfish oh.
Dito ako nagkaisip. Umalis ako dito mga ano, 1987. Ilang taon na. Ngayon nakabalik ako mga 2025.
Oh, init.
Ito, sa tagal ng panahon, sa haba-haba ng panahon ito, balik ako sa ganito yan. Salamat po. Salamat sa Panginoon.
Uy. Pwedeng bumaba ano?
Oo, magsinilas ka lang.
Pwedeng bumaba, papakahirap pa.
Huwag naman sumayag yung gusto mo eh.
Oh. Babaw pala. <laughs> Mga tropa. Eh, starfish oh. Ayan pa. Hilahin na lang natin itong bangka. Hindi pala maglakad. Maganda mangilaw dito sa gabi.
Dito kami mga namamana sa gabi dito.
Ayan natin starfish.
Nanguha kayo ng
Ayan mga tropa oh. Oh.
yung sisisid sa ilog. Ano ba?
Starfish. Ha?
Yung sisisid sa ilog.
Oh.
Kinukuha nila Nonoy. Marami dito. Doon sa tinuro ko sa iyo.
Ah, dito? Oh. Ang dami iba-ibang.
Sako-sako, kuhain namin dito.
Ba't sobrang dami starfish dito ano? Ano?
Ay, maisay.
Ha?
Mabato, maisay, maisay. Lusay.
Ang dami oh. Sagwan-sagwan pa, pwede pala maglakad. Bilad na bilad na yung sugat ko, sakit. Bilad na bilad sa araw, sa init. Madali lang kumuha ng tuyom dito, hindi mo na kailangan sisirin. Ano?
Oo, hindi. Ang mga tao dito ay sawa na.
Hindi na kaya na yan.
Hindi kaya ubusin.
Dapat pala doon ka dumaan na. At doon sa tapat na yung kanina.
Saan? Mababaw yun.
Ha?
Mababaw.
Ganito din lang ay. Uy! May nakita akong shell. Ay, shell mga tropa oh. Kaso, kalahati na lang. <laughs> Wala nang laman. Walang sahang ano. Dahil maliliit na isda oh. Maganda ang alaga sa aquarium.
Yung tinuro ko sa'yo na may mga bed.
Aray.
Doon kami dati nakatira. Isang pisok kami. Lahat kami magkakamag-anak. Tiyuhin, luluhin, mga pinsan.
Ginawa na lang ang beach.
Tapos may sarili kami ano. May sarili kami pista. Wala na ibang lahok doon. Kami kami lahat. Isang sityo kami. Kung tawagin ay sityo pait.
Bakit mapapait kayo?
Awan, bakit sityo pait?
<laughs>
Tapos ay <clears throat> pinaalis kami ng ano, ng may-ari ng lupa at gagawin na magbalak ng awayin beach.
Sa gabi siguro marami ditong kuwan ah. Marami ditong alimasag. Ay dito ang babaw na. Hindi dari dito. Dapat ay dun pala ah.
Saan?
Dun ah. Babaw na rito oh.
Yan, ano nga dyan, yung tawag nito?
Maraming damo. Mainit na pati ang tubig dito.
May mga tropa, sayad na rito.
Manira na lang.
May mga tropa, nakakita ka ng malaking ahas dito. Yan, hawakan ni Kalinog. Lah!
Oh, bahag bagay. Bahag!
Ay, bahag! May pa isa oh, dalawa pala, may pa isa oh. Kala ko ahas. Ay, may pansit-pansit na nila baso. Hindi yan yun.
Hawakan mo, pag yan.
<laughs> Yan mga tropa. At di kami makapasok dun sa tabi. At nakadaan niya, doon niya, daan pala dapat.
Oh, nakadaan sila doon, oh.
Ay, yung tatlo kanina, ayan oh.
Oh.
Oh, daan naman pala doon. Hindi mo lang tukoy. Limot mo na ay.
Kaya na yan, oh.
O ay tatlo naman silang sakay. Oh, ay pag ito lang ay ito lutang.
Kailangan na mo sa kay para hindi kumayad ang laki.
Oh, ano. Mababa, malalim pala doon. Mali pala yung pinasukan nata. Oh, sagad hanggang doon oh. Tatlo pa yan. May mga tropa. Natrap kami rito. Hindi kami makapunta doon sa tabi. At sobrang babaw. Dahil nga low tide. Dito yung marami siguro alimasag sa gabi. Maraming damo-damo.
Pagka gabi dito at mangilaw ka, walang problema ang ulam. Hindi ka dito makakaulam pag tamad ka.
Ayun nga lang, kahit naman saan. Kahit naman sa atin. Hindi ka maulam pag tamad ka. <laughs> So, naunahan pa tayo ng tatlo.
10 taon naman, mahigit.
Isang dekada nga ano.
Oo, pa ako nakabalik dito. Pero tanda ko dyan nung umalis ako sa lugar nito, hindi dyan ang bahay nandun, no? Doon kami.
Ngayon nasa na?
Ngayon ayo, nandiyan na sila. Ito yung, yan lang yung baryo. May high school na dyan.
Ay, saan yung bayan dito ng Cagbalete?
Ha?
Bayan ng Cagbalete.
Hindi ito bayan.
Ah, walang bayan ito?
Baryo lang ito.
Ah, barila ito Cagbalete.
Ang pinakabayan niya, Mauban.
Ah, ayan, mauban oh.
Ayan oh. Ayun. Yan ang bayan niya.
Baryo lang pala to.
Ito, barangay lang ito, nakasakop ng Mauban.
Tatawag sila oh.
Ayan oh, ayan oh. Baka yan ang pinakangangaway na yan.
Dapat dito na pala tayo tumapat kanina, ano?
Baka maapakan mo yung mga ano ha, tuyom.
Ah, hindi, kita ko. Wala lang dito yung suwake, ano?
Dami dito.
Suwake, puro tuyom lang nakikita ko ay.
Doon sa may, sa ano nila yan.
Ayun oh, tuyom. Shoutout mga katropa. Ito nangyari sa amin, nasiraan ah. Nakapaglakad pa sa bahura. Ah.
Ayaw ko pa noon, ano ka?
<laughs> Yung sugat ko siguradong gagaling na. Babad na sa tubig, bilad pa sa araw. Sobrang sakit kanina.
Ay kung hindi ka nasiraan, kanina pa tayo.
Ha?
Kanina pa tayo dumating.
Kundi siraan ano. Malapit na eh. Peres na yan eh. Ano kaya? Yung bundok na yan. Ayun pala sabi la. Atimonan ito eh. Yan na, Atimonan.
Hindi ko maisa lang sa at baka bumigay din ay. Lalo tayo kumakain.
<laughs> Ayun, datingan na sila oh. Na. Pala banda. Yan, datingan ng mga katropa yung mga naglambat.
Ang dami ng makina ko, ito ang nahatak ko. Pangatlo ko nahatak ko.
Ha?
Pangapat ko nahatak ko.
<laughs> Dapat pala hindi ko na pinatay.
Ang dito ko, layo.
Tapos diyandahan ko na lang ang takbo ano. Ano?
Di baka nagugunit lang yung mabilis. Hindi ko nagugunit. Kasi ay, baka magbara-bara na yan. Baka
Sa mga tropa, at malapit na kami rito sa tabi. Yan at mga kaduwang na kami.
Ito mga tropa, bale nandito na kami sa Cagbalete. At ito, bale dito namin pinayos yung aking bangka. Ito. Mukhang andar na.
Minor lang to, minor.
Yun lang. Napos nga na. Ay, tumuloy.
Ba.
Ganito ang itsura sa Cagbalete.
Testing mo nga, tropa yung karburador daw.
Ayan o. Napakarami din bangka rito.
Daw, baka naman hindi sa karburador to.
Yan, bali titistingin yung karburador ni Kuya Linog. Pag gumana yung sa karburador ni Kuya Linog, karburador na sira. Pag hindi rin gumana yung karburador niya, ay may problema ang makina.
Problema yan.
Testing mo na kung under diyan. Ay, hindi na rin. <laughs> Mukhang maiiwan yata sa Cagbalete itong atang bangka. Ah. <laughs> Katawid na lang kita ng mauban. Ayun. Ano, kalas na. Pagpalitin mo. Uy. May magpipising dito. Uy, anong huli nyo? Damihan nyo at ako'y bibili. Ha?
Tambakol.
Tambakol ulihan nyo ha. Tambakol.
Oh, ganda kong makina. Ang ganda. Upuan, paltikan. Upuan to? Ganyan nakalagay.
Damihan nyo, humuli kayo ng tambakol at bibiling ko. <laughs> Sa akin mamimiwas, mamimingwit. Diyan na. May nahuli kayo diyan? Yan, pagpapalitan yung karburador. Pag gumana yung karburador ni Kuya Linog, ibig sabihin, karburador ang sira. Pag hindi rin gumana yung karburador dito, makina ang problema. Kailangan makina ang palitan.
Mayroon naman.
May pasok ano. Yan natin malalaman.
Kanina lang yata ito. Wala.
Wala pa dito ka.
Binili ko yan.
Dalawa kagad. <laughs> Ang pangalan mo kuya?
Kintin.
Tintin. Kuya pati, mas matanda pala ako sa iyo. <laughs> Tintin.
Tanda na ako.
Ah, mas matanda ako sa iyo.
45 na ako ay.
Ah, matanda ako isang taon. <laughs> 46 ako ay. Yan si Tintin. Bali, siya yung kamag-anakan ni Kuya Linog.
Dito ah. Di ba?
Dito. Gumana ka. Para karburador lang ang sira. <laughs> Baliktad.
Ikan.
Ayun. Gumana ka para karburador lang. Isa lang palang karburador na yan, ano?
Oo, pwede. Pwede sa D3C yan. Kinbo. Pero pwede din yan sa D15.
Pare-parehas lang yan.
Pares lang, ano? Sukat na sukat ay.
Pares lang yan.
Gua pati ang kalno ano na.
Oh, mamiwas na kayo. Paano tayo kayo makakahuli na yan? Miwas na kayo at bibiling ko. Basta tambakol ha.
Ang bakal.
Sarap yata nitong hatawin pagkalmada.
Ay, <laughs> talaga. Lutang. <laughs> Kantataka ko kanina. Sabi ko, bakit tayo mahataw?
Yung ganun ano, yung ganun tawid nyo.
Oo, yeah.
Sabi ko, bakit kaya ayaw sumagad kanina?
Saglit lang.
Ininto ko.
Wala pa ako sa media eh.
Di ba hindi dapat nilalampas-lampasan kita eh.
Ano to? Nakasara?
Oh, sara yan.
Sabi, dapat nilalampas-lampasan kita, hindi kita abutan. Sabi ko ba? Tingnan ko nga.
Hindi pa ako nakamedya ay. At ginano ko at malayo ay magdun.
Samantalat nung kami ni Nunoy nirit-hirit ko, ya. Kaya sagad ko talagang
Tayo lang. Tandaan mo tayo at
napunit talaga. Abay kan eh.
natambay ng isang linggo ang makina ay kailangan ay ilaylo muna.
Gulat ako kanina ay. Sabi ko ba, ba't ito ayaw sumagad?
Andar.
Bye, ayaw.
Wala pa yatang gas. Panakababa. Ay. Ay, kuryente.
May problema yung tropa.
Kurente yan.
Kuryente.
Sige.
Testing nga yung spark plug natin. Pantanggal mo sa plug. Kuya Linog.
Wala, na ko ng diyan naman testing yan. Saan bang pangtanggal ng spark plug?
Eh, na kay Kuya Linog. Kuya Linog, spark plug mo. Pantanggal. Yan guys, bali dito ang problema na ito sa kuryente. Baka dito lang sa puno na ito.
Natitesting ito. Sa mga tropa, bali wala palang problema yung ano, karburador.
Wala.
Ito at kuryente. Dahil tinisting yung kay Kuya Linog, doon yung karburador ko doon gumana naman. Kaya titingnan natin tong spark plug. Eh bago rin yung spark plug na ito. Haba ng thread ano.
Yan yan sa ano. Spark plug. Ay ano, baka walang kuryente.
Ay wala. Walang kuryente.
Wala.
Sa coil yan ano.
Wala. Oh.
Coil ang sira.
Tanggalin natin makina para maayos natin dun. Oh. Pwede.
Oo.
Ah, kalaki na.
Yan.
Tanggalin natin yan.
Yan guys, bali coil lang.
Dahil hindi naman natin makakalas yan pag nakabit.
Abay, oh, hindi.
Yan bali kakalas na yung makina.
Asan ang tools mo, tropa? Tatanggalin ko.
Andyan, yung ano yan eh. Yan din, yan din, gis. Yung kanina.
Just na,
Pantanggal dito. Yan din yun.
ayun din yun.
Oo. Ay, ito pala. Nasaan na yun?
Just baga ano, baka 12 yan.
Nasa cooler ayun, sa cooler. 12, 13, ano. Cooler.
Kursi yata yan.
Andyan, kuryente yan. Ito. Yan, kakalas yung makina mga tropa. Dito ang problema eh.
Anong ano mo sa ano?
Don TV Vlogs, ayun yung nakasulat sa...
Ah, dito?
Oo.
Ayan, si Onolo.
Nagagawa yan ng makina? Ah, kailangan nagagawa.
Pinsan namin yan.
Pinsan din ninyo? Ayan.
Anak kami ng mga magkakapatid.
Ako lang pinakagwapo sa lahat, tropa.
Ayun.
Oo nga eh.
<laughs> Sabi nga.
Pinakababae.
Kaya nga ano eh.
Pinakababaero pa. Pinakababaero.
Jahing makisama dyan.
<laughs> Diyan ka kasama. <laughs> Ito pala ang pinakagwapo si Kuya Linog. <laughs>
<laughs> Eh, nag-joke-joke lang po mga tropa.
Ah, joke lang. Joke lang pala yun. Tutuwanin mo na. <laughs> Ito mga katropa, kinalas na yung coil at walang kuryente. Ah, puro grasa pala eh.
Kaya talaga tropa para hindi kalawagan ng ilalim.
Ah, ganun <laughs> yun. Kala ko yung grasa lang sa mga bearing. <laughs> Hindi pati sa anti-kalawang ano. Yan, sana'y mapagana ito para kami <laughs> makauwi ng Perez bukas.
Nini, isara mo yung kwarto ni.
Pag hindi talaga napagana, ay wala. No choice. Hila na naman. <laughs>
Ay, ng layo ng hilaan niya. Sawa na ako sa kakahila kanina.
Inaantok na nga ako, nakakatulog na ako habang inihila mo.
Ay, ang trikat na may mahina sa hilahan.
<laughs>
Pag hindi yan nakaangat, walang bilis yan. Kailangan paangatin yan.
Ipit to ah.
May hilang, may karga ng isang tao, hirap na yan ay.
Hila pa ano. Inaantok ako, nakakatulog ako kanina. <laughs>
Katingin kaya natin to. Ay, matanggal eh. Dugsong na lang.
Saan ko pa nagbibit yan? Ay, kabago pa na yan. Ano.
Bago nga to.
Ang dami. Kaya sa mga linya ng ano na yan, wire na yan.
Karamihan pa naman to lokal. Yung mga ano niyan, wire. Sa ibabaw, ay sa ano lang. Sa ano lang ang tanso. Dulo.
Hindi naman sunog ang tanso.
Iwan, pag ikaw nakagat niyang bibig.
Kulang lang sa linis yan. Baka naman magkaroon.
Baka naman grounded siya kaya ayaw kumuryente. Patayan to tropa na eh.
Ha?
Oo nga.
Patayan ito.
Ipit oh, ipit.
Oo.
Baka dito yan.
Tanggalin na ito tropa.
Ha?
Kinat ko na. Kinating ko na.
Ingat na. Baka mamaya ay may sugat sa ilalim ay. Yan pa ang dumikit.
Kinating ko na.
Ay, saan ko napapatay niyan?
Takpan mo yung karburador. Patay yan.
Hindi. Gagawa natin ng ano yan.
Nasa mga
Mamamatay na lang siya pag babagsak.
Kaya paluin mo ng ano para mamatay.
Kaso ano po, 900.
Mahal ng beer ba?
Aray ko, Iwan!
May bara ka dyan, Martes.
Ayan, tatiming.
Eh, sugarol ka eh. Mayroon yan.
Lang ating ano.
Sugarol.
Ano ba yung ano, camera 360 na umiikot?
Oo.
Yung dating 360 na yan eh, sinitsit sa tubig ay
Wala pa isang <laughs> buwan eh. Gawa ng ano eh, pangunga ng ano yun.
Suwaki, pinasisid ako at nilublob sa tubig.
Swaki.
Oh, hindi. Patay ang 20 City. Ah, magkano yun, ba?
Hindi. 22. Hindi ko nasara lang mabuti yung battery nun. Kaya pinasok. Tingnan natin kung ito'y andar na. Sana yung paandar na.